So, ito naman po yung ating kalabasa. Ipipinuhin na natin. Katulad dito sa ating apple jam. So, kailangan may takip kasi tumatalsik yan sa mukha. So, ngayon, next natin yung ating kalabasa. Pero yung asawa ko ang nagpino ng aking apple jam. So, ito naman ang akin gagawin ngayon. Ayan. Pinuhin lang natin. Kasi, hindi nyo muna pinuhin pag bagong luto lang. Pinuhin nyo na siya pag half cook na siya. Ayan. Kasi yung iba hilaw pa eh. Kaya ayaw mapino. Tumatalsik din po siya, guys. Oh, kailangan takpan na din natin. Okay guys, thank you for watching. Tutuloy ko lang muna to. Bye-bye.